Uy, kaamay nagising ni Manay.
Good morning!
Wala ngang ibang kaganapan sa buhay namin. Dahil ramrag na, gumising na nga si Manay. Habang tulog pa nga si Musume ay iniwanan ko na nga at eto ay bumangon na nga ako. Tapos pinareng ko na nga ni po ang mga ilaw sa luwas. At sinuklay ko na rin muna ang aking buhok. Syempre, sinuklay ko na nga ito dahil napakalagkit na at di ko na nga gaanong nasusuklay. At habang tulog pa nga si Musume ay maglilinis muna nga ako ng kabilang kwarto. Binuksan ang mga bintana para pumasok naman ang preskong hangin. Sadi man ngani po kaya, aayuson ko ding runggal sadi luyong kwarto. Etong mga kalat dito ay eto yan yung pinaglagyan ng aming ref. Ngayon ko lang nga ayusin at matagal na nga itong naka-stock lang dito sa kabilang kwarto. Kung hindi pa nga ako natakot na may mga kumakalabog ay hindi pa nga ako mag-aayos dito. Kagabi nga kasi ay may nakapasok at may nakulong na pusa dito. At kung ano-ano na ngang imagination ang naiisip ko. At pagkatapos ko nga po ng isang kwarto ay may nakapagsabi nga na bawal na bawal nga daw po ito sa bahay. Na nakaharap sa pintuan ang ref at may salamin pa. Sobrang malas nga daw po talaga nito. Ako ngani, mga manay, hindi ako gaanong mapaniwala sa mga sabi-sabi. Pero nakikinig naman ako dahil wala naman ngang mawawala. Kaya ipapalit ko nga ang pwesto ng ref. Sa tingin nyo, mga manay, totoo ba na bawal nga talaga ang nakaharap ang ref at ang salamin sa may pintuan? At para mas mabilis ko nga itong matanggal ay tinanggal ko na muna nga po ang ibang mabibigat dito sa may ref. At ang gagawin ko ay iusog-usog ko lang nga ito nang makapunta sa bago niyang pwesto. At dito ay nagising na ngani po si Musume. Dahan-dahan lang nga ako sa pag-usog nito para naman hindi nga mapunit ang floor mat. Wala pang pampatiles kaya naman naka-floor mat lang kami. At eto, inuusog-usog ko nga ng padahan-dahan. Buti na lang nga talaga at matibay din ang nabili kong floor mat at hindi nga ito gaanong napupunit. At sa wakas, nalipat ko na nga ito. At bago ko pa ipagpatuloy ang ibang mga gawain, ay pinaliguan ko na nga si Musume dahil malapit na ang kanilang graduation at mayroon nga silang practice.
Hi guys, may practice kami ngayon.
At todo pa-cute pa nga ang batang makulit. Uy ta, agko pa pagpa-heart-heart si Manay. At iniwan nga namin dito ang motor at maglalakad na lang kami ni Musume kasi malapit na. At pagkarating nga namin ay halos nandito na nga po silang lahat. May papraktisin nga sila para sa darating nilang graduation. Bukas na nga ang graduation nila at dito nga yan gaganapin sa may covered court ng Duran Balatan. At buti na lang, eto nga si Musume ay hindi na nga gaanong mahiyain. Sa graduation nga nila ay si Musume ay magsasalita rin sa harapan. Nagpa-practice nga po sila para hindi na nga sila mahiya sa darating nilang graduation. At nung tapos na nga sila ay umuwi na nga kami at ipagpapatuloy ko na nga ang paglilinis ng bahay. At etong tanim ay nilipat ko nga dito sa pinaglagyan ng ref. At inayos-ayos ng kaunti. At may bagong blessing na naman nga at manganganak na ulit ang kambing. At dahil nanganakan na nga ang kambing, ay magkakatay nga kami sa graduation ni Musume. At halos tatlong kambing nga ang sabay-sabay na nanganak. At nung hapon na ay pinakuha ko na nga Kay Musume itong mga sinampay. Malaki na nga talaga si Musume at naaasahan ko na nga sa ibang mga gawain.